Ang unang Pinoy na pinadeport ni Trump. Ano nga ba ang nakakatakot na karanasan ang kanyang naranasan? At ang masakit pa ay hindi niya alam na may paraan pa sana upang hindi ma-deport pauwi ng Pilipinas. At paano nga ba ipapatupad ni Trump ang mass deportation ngayon sa kanyang pagbabalik sa pwesto? At ano ang mga dapat tandaan sa oras na malagay ka sa sitwasyon ng pagpapadeport? Taong twenty seventeen, buwan ng Marso, isang tahimik na umaga habang ang araw ay unti-unting sumisikat sa Southern California, si Rey Galleon ay abala sa pag-aalaga sa kanyang siyam na taong gulang na anak. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang pangyayari ang magpapabago pala ng kanyang sitwasyon sa halos pitong taon niyang paninirahan sa U S bilang isang undocumented immigrant. Ang dating crewman ay ang una palang magiging undocumented Filipino sa Southern California na inaresto ng Immigration and Customs Enforcement o I C E mula nang maupo si Pangulong Donald Trump sa pwesto. Ngunit sa hindi inaasahan, isang nakakatakot na pangyayari ang darating sa kanyang buhay at pamilya. Isang araw nang inihatid niya ang kanyang anak sa paaralan nito, pagkatapos ay nakita niya ang mga ahente sa tapat ng kanyang apartment complex. Nang lapitan siya ng mga ahente, nag-alala siya nang marinig na hinahanap nila ang kanyang misis. Sa takot na madamay ang kanyang asawa, nagpasya si Rey na ipakita ang kanyang sarili at sabihing siya ang kanilang hinahanap. Hindi niya alam na siya mismo ang pakay ng mga ito. Ayon sa kanya, agad siyang pinosasan ng mga ito at sinabing mas mainam kung susunod na lamang siya sa mga utos nito. Nakiusap siya na tatawag muna siya sa kanyang employer. Subalit pinigilan siya dahil wala raw siyang karapatan dahil isa siyang illegal na immigrant sa Amerika. Dito, dinala si Rey sa opisina ng Homeland Security sa Long Beach. Dito naharap siya sa isang matinding desisyon. Uuwi ba siya sa Pilipinas o magpapakatatag at harapin ang posibilidad ng anim na buwang pagkakakulong?
Kaya naman sa takot na mawala ang pagkakataong makasama muli ang kanyang pamilya, pinili niyang umuwi kaagad. Sa kabila ng sakit ng loob, nagbayad siya ng tiket para sa kanyang sariling pag-uwi. Pagsapit ng alas diyes ng gabi, nakasakay siya sa eroplano patungong Pilipinas. Ang tanging pagkakataon na nakausap niya ang kanyang asawa ay bago siya sumakay, at iyon ay puno ng lungkot at pangungulila. Pagdating niya sa Pilipinas, naghanap siya ng tulong mula sa Filipino Workers Center o P W C. Dito, nalaman niya na may karapatan siyang hindi niya alam. Ayon kay Aki Soriano Versoza ng P W C, madalas na tinatakot ng I C E ang kanilang mga target at hindi sila nagbibigay ng tamang impormasyon tungkol sa mga karapatan nila. Kung alam lamang ni Rey ang kanyang mga opsyon, maaring naiwasan niya ang ganitong sitwasyon. Sa kabila ng lahat, nagpasya siyang ipaglaban ang kanyang kwento upang makatulong sa iba pang mga undocumented immigrants. Ngunit hindi natapos ang laban ni Rey dito. Nagpatuloy siyang makipag-ugnayan sa P W C at iba pang mga grupo upang mas maipakalat ang kanyang kwento. Matapos makauwi sa Pilipinas, sinabi ni Galleon na nahihirapan ang kanyang mga anak na umangkop sa buhay sa isang bansa na hindi pa nila napuntahan noon. Gayunpaman, siya ay nagpapasalamat sa suporta ng kanyang malawak na pamilya sa Pilipinas at ng mga miyembro ng komunidad ng mga Filipino-American sa Southern California. Nais niyang ipaalam sa iba na hindi sila nag-iisa at may pag-asa pa rin kahit gaano man kahirap ang sitwasyon. Ang kwento ni Rey ay isang paalala na kahit anong pagsubok ay manatiling maniwala na may paraan para malagpasan ito. Hindi pa riyan nagtatapos dahil noong taong two thousand two, sa isang makabagbag damdaming pagkakataon, walumpu't apat na Pilipino ang bumalik sa Pilipinas mula sa Amerika. Karamihan sa kanila ay may mga gapos sa kanilang mga kamay o paa, simbolo ng kanilang mahirap na karanasan bilang mga undocumented aliens. Sila ay dumating sakay ng isang chartered na eroplano, isang Boeing seven three seven mula sa San Diego, California, na huminto sa Honolulu at Wake Island bago tuluyang lumapag sa Pilipinas.
Mga kahistoryador, ang mga nakagapos na deportee na ito na tinawag ni Kato bilang mga nagbalik ay may iba't ibang kriminal na record. Mula sa pagbebenta ng droga hanggang sa pangmomolestya at panghohold up. Siguro iisipin nyo na hindi makatarungan ang ginawa sa kanila. Subalit, ito lamang ay bunga ng kanilang iligal na gawain sa Amerika. Umuwi sila ng puno ng pagsisisi. Ang ilan naman sa kanila ay sinampahan lamang ng overstaying charges. Sa pagdating nila, agad silang sinalubong ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Health at Overseas Workers Welfare Administration upang matugunan ang kanilang agarang pangangailangan. Ipinahayag din ni dating Foreign Affairs Secretary Blas Ople na ang batch na ito ay nakatanggap ng mas magandang pagtrato kumpara sa unang grupo dahil sa negosasyon ng Embahada ng Pilipinas at U S Immigration and Naturalization Service. Upang matiyak ang dignidad ng bawat deportee, may mga tauhan mula sa Presidential Commission on the Visiting Forces Agreement na sumama sa kanila pauwi. Sa kasalukuyang panahon na nalalapit na ang pagbabalik ni Donald Trump bilang Pangulo ng Amerika sa ikalawang pagkakataon, tila nagbabadya muli ang mass deportation sa Estados Unidos. Kung mangyari nga ito, ay wala tayong magagawa. Tulad ng Pilipinas, may mga bansa rin na maaapektuhan sa hakbang na ito. Sa kabila ng mga hamon ay may mga lugar na gumagawa na ng aksyon upang maisaayos ang pagpapadeport sa mga immigrants. Ang mga bansang tulad ng Turks at Caicos, Bahamas, Panama at Grenada ay nag-alok ng tulong na tatanggapin ang mga dineport na individual mula sa U S. Nakikipagtulungan din ang papasok na administrasyon ni Trump sa mga bansang ito upang maisakatuparan ang pagbuo ng mga kasunduan upang madaliin ang proseso ng deportasyon. Ang mga migrante na maaaring walang koneksyon sa mga bansang kanilang pupuntahan ay maaaring makaranas ng matinding pagsubok.
Hindi malinaw kung sila ay bibigyan ng pagkakataong magtrabaho o manirahan ng legal sa mga bansang ito. O ang pinaka-worst mga kahistoryador ay tuluyan nga silang pabalikin sa kanilang mga bansa. Ang tanong tuloy ngayon, paano nga ba magagawa ni Trump ang mass deportation ng maayos at walang sabit? Well, ayon sa mga eksperto, para maisakatuparan ang ganitong malawakang deportasyon, kinakailangan ang masusing plano at kooperasyon mula sa mga lokal na ahensya ng batas. Isang pangunahing bahagi ng plano ay ang paglikha ng mga detention center, kung saan maaaring hintayin ng mga tao ang kanilang deportasyon. Sa ilalim ng plano, daang-daang libo ang maaaring ma-deport ng mabilis gamit ang mga hindi tiyak na batas bilang batayan. Ang mga target na lugar ay maaaring hindi lamang limitado sa mga imigrasyon, kundi pati na rin sa mga simbahan at paaralan. Ayon sa isang memo mula sa American Civil Liberties Union, napakahirap isakatuparan ng ganitong operasyon. Kailangan ni Trump na arestuhin ang milyong-milyong tao at ilagay sila sa mga paglilitis sa harap ng mga hukom. Ang bawat hakbang ay may kanya-kanyang legal at konstitusyonal na kinakailangan. Sinabi ng A C L U na walang ibang operasyon na umabot sa sukat at bilis na kailangan para sa plano ni Trump. Sinasabing susubukan niyang balewalain ang mga legal na proteksyon upang makamit ang kanyang layunin. Si Jason Hauser, isang dating Chief of Staff para sa Immigration and Customs Enforcement, ay nagbigay ng babala tungkol sa magiging epekto ng malawakang deportasyon. Sa isang panayam, sinabi niyang magiging magulo ito at makikita ang maraming bus at mga bata na wala sa paaralan dahil nasa detention cell sila. Ayon kay Trump at kanyang border czar na si Tom Homan, uunahin nilang i-deport ang mga may kasong kriminal. Ngunit hindi malinaw kung sino pa ang maiiwan. Maaring tapusin ni Trump ang mga programa ni Biden gamit ang executive order at muling ayusin ang mga prioridad para sa mga taong pinapayagang manatili sa bansa.
Kung babalikan ang kasaysayan, taong nineteen thirty-one, nagkaroon na rin ng ganitong pagkakataon na ipinadeport ang mga ilang Mexican sa buong Amerika. Pero hindi ito umayon sa kagustuhan ng gobyerno. Nagtipon ang mga opisyal ng federal sa La Placita Park sa Los Angeles. Sa kanilang mga kamay ay may mga baril at batuta. Hinarang nila ang mga tao at humingi ng patunay ng kanilang legal na paninirahan na nagresulta sa pag-aresto ng mahigit apat na raang katao. Ang mga Mexican na manggagawa ay tinawag na illegals at sinisi sa kakulangan ng trabaho. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Herbert Hoover, ipinasa ang mga batas na nagbabawal sa pagtatrabaho ng mga may lahing Mexican. Halos dalawang milyong Mexican-American ang nadeport na nagdulot ng pagkawasak ng mga pamilya at pagkakahiwalay ng mga bata sa kanilang mga magulang. Ang programang ito ay nagbigay diin sa matinding diskriminasyon laban sa mga Mexican. Ayon kay Kevin R. Johnson, isang propesor, ito ay isang anyo ng etnikong paglilinis. Sa Los Angeles, maraming Meksikano ang nahirapang tanggapin ang kanilang lahi at pinili ang pamana ng Espanyol upang maiwasan ang pagdududa. Mula noon, ang takot sa deportasyon ay nananatili. Noong two thousand five, nagkaroon ng batas na humihingi ng tawad para sa mga naapektuhan. Ngayon, muling umuusbong ang takot na ito sa ilalim ng Administrasyong Trump na kumukuha ng inspirasyon mula sa nakaraan. Subalit, nanindigan ang administrasyon na gagawin nila ang lahat upang magkaroon ng pantay at maayos na pagsasagawa ng batas na hindi makakaapekto sa buhay ng mga imigrante. Mga kahistoryador, ano nga ba ang mga hakbang at ano ang mga dapat mong malaman bilang paghahanda sa darating na mass deportation? Kung ikaw ay illegal immigrants, ito ang mga karapatan na dapat mong tandaan. Ang pagkuha ng legal na konsultasyon ay isang mahalagang hakbang para sa mga individual na may katanungan o issue sa imigrasyon. Narito ang ilang mga paraan upang makakuha ng tulong. Maaari kang makipag-ugnayan sa American Immigration Lawyers Association sa pamamagitan ng pagtawag sa one eight hundred, nine five four, zero two five four para sa isang referral sa mga lisensyadong abogado. May mga non-profit na organisasyon na gumagamit ng mga lisensyadong abogado o kinikilalang kinatawan mula sa Department of Justice. Makakahanap ka ng listahan ng mga ito sa website ng Immigration Advocates o sa Illinois Access to Justice. Maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong mga emergency contact at isulat ang kanilang mga numero ng telepono. Ibigay ang impormasyon ng iyong emergency contact sa paaralan o daycare ng iyong anak upang matiyak na maayos silang makukuha kung kinakailangan. Gumawa ng sulat na nagbibigay daan sa iyong emergency contact na gumawa ng mga medikal at legal na desisyon para sa iyong anak. Sabihin sa kanila na kung ikaw ay mahuhuli ng I C E, maaari nilang gamitin ang online detainee locator upang mahanap ka. Mahalaga ring panatilihin ang lahat ng mahalagang dokumento sa isang ligtas na lugar. Magtipon ng mga dokumento na nagpapatunay kung gaano ka nang nasa Estados Unidos, tulad ng mga tax return, utility bills, lease agreements at iba pa. Tiyaking ma-access ng iyong emergency contact ang lahat ng dokumentong ito kung kinakailangan. Mas mainam na iwasan ang pag-sign ng anumang aplikasyon na may maling impormasyon o blankong form. Siguraduhin may kopya ka ng lahat ng pinirmahan mong dokumento. Higit sa lahat, huwag madaling maniwala sa mga post na nag-aalok ng mabilis na tulong ukol sa imigrasyon. Kung makatanggap ka ng tawag o mensahe mula sa sinasabing opisyal, huwag magbigay ng personal na impormasyon o pera. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, makakabuo ka ng mas ligtas at mas maayos na plano ukol sa iyong sitwasyong legal at pang-emergency. Sa huli, wala tayong magagawa sa batas na ipapatupad ni Trump. Ito ay naayon sa kaligtasan ng mga Amerikano sa kanilang bansa. Kaya't mas mainam siguro na dumaan tayo sa maayos na proseso kaysa maging isang illegal na immigrants sa Estados Unidos at para na rin sa ating seguridad.
Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa mass deportation ni U S President-elect Donald Trump? Makatarungan ba ito? Comment down below ang inyong mga opinyon.